Guys, sus, anong oras na malilate ako dito. So, mayroon kami appointment na secret secret.
Pwede ka naman daw. Eh, nando naman yung cellphone mo. Uy, wag ka mag...
Sa akin lang nila.
Oo.
Okay naman yung zero ko.
Oy, gusto niya magkapera din ulit.
Kaya nga. Tingnan mo you guys, oh. Oh.
Iyo yan, sabi mo. Bagong bili mo.
Kotse ko to, bagong bili ko siya.
Ah, dali, buksan mo na. Tapos tumunog, no?
Ouch! Oh, di ba? Yan ang aking bagong kotse ngayon.
Oo, dali. Bago imbis mo.
Salamat po sa mga followers ko kasi dahil sa followers, nagkaroon na po ako ng kotse. Yung aking first sahod.
Ha?
First sahod sa... Yeah, dito po yung first sahod ko sa pagbablog sa Rel. So, thank you so much po. Ayan, oh.
Oo.
Diba? Nagkakaroon ako ng kotse. Salamat po talaga sa mga followers ko nang dahil sa kanila, nagkaroon na po ako ng sasakyan!
Oy, dali, nakaano ka, girl.
O, diba? Kaya tabi-tabi kayo.
Oo.
O, ayan po, may mga chismosa na wala. O, ayan, o. During, yan, inggit kayo kasi wala kayong kotse. Ako, meron. During! Diba?
Yay!
Yeah, palakpakan kayo.
Congrats!
Yan.
Sakay mo kami, ha?
Kaya ma- sa susunod, mag-vlog-vlog din kayo para magkaroon kayo ng kotse.
Oh, yes.
Like me. Jara, ang ganda oh. Gusto niyo ba hawakan ko?
Tapos na gano'n Oh, alam mo yung mga ganyan para mga minsan Ay, siyempre, mag-aano siya, ano bang tawag mo?
Jury, ah, di ba? Ayan ah. Oh.
Prank.
Di ba? Ano pang hinintay nyo? Mag-vlog na din kayo. Goodbye.